Yang imo bata. Ano kaya ngalan mo?
Michelle, sir.
Ba, nami ngalan niya, Michelle ba? Do artista ba? <laughs> Michelle. May apelyido din ka mo?
Sigura. Oo, sir, sigura.
Sigura. <laughs> Kadlaw sa...
Agi.
Guys, nakita ko na sila. Saan yung bahay niya din? Ayan.
Sophia.
Makasulod yung motor? Hindi. Iwan ko na lang dito, no? Lapit lang? Malapit lang na? Ah, sige. Iwan ko na lang siguro dito. Saglit lang. Igilid ko muna. Hintayin mo ko, ha? Halatan mo ko. Ano ngalan yung dua?
Ako si Joshua.
Ikaw si Joshua. Siya.
Josa.
Si Jo... Si?
Josa.
Josa? Hmm. Mag, mag-utod ka, ma? Magkapatid kaya?
Uh,
Hmm. Pila ka mag-utod?
tatlo, pati sa ay usa sa kan
Nakita ko na sila. <laughs>
sa kanila.
Ta, diretso tayo sa inyo. Malantaw kita ka balay nyo.
Ay, may lang.
Amo to si Papa mo?
T L.
At tubag lang?
Bukon.
Ay, hindi.
Ang panamon ko.
Si Joshua tsaka si Josa. May gani, hindi ka mahuloy on nga duwa na. Muna nami. Ito yung daan papasok sa kanila. Ayan yung lugar niya. Ah. Marunong ka magtagalog? Hindi na? Nag-aral kayong dalawa? Ba, mayo. Anong grade na kayong dalawa?
Grade three.
Grade three ikaw? Sino matanda sa inyong dalawa? Sino magulang sa inyong dua?
Ako.
Ay, ikaw? Si Joshua? Siya si Josa. Okay, very good. Mm.
Sila, kaya tao
Nga, ito yung lugar nila.
Oh, ato sila.
Wow, ang ganda ng lugar nila. Tapos pala yan sa likod. <laughs> Ay, ito guys, nakita ko na yung bahay nila. <laughs> Ang galing ng bahay nila, oh, dikit-dikit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Mga sampung, ah, mga trese bahay nga. Oo nga. Hello po. Oh, mayong aga. Ako si Chef Mike the Explorer. Mm. May nakausap, may naistorya ako nga taga Banwa mo. Gintudlo yan lugar nyo di sa akon. Ang gabalig.
Di nga banwa, sir, San Enrique? Asa?
Ikaw.
<laughs> Ako nga rin, sir.
Ikaw. Oo, kamuto nga duwa, no?
Oo.
Kalabot gimang ko di. Ang galing guys, oh. Isang ano sila dito, isang community.
Nag-obra abi iba, sir, mo.
Tapos andito yung palayan sa likod. Pwede din ang daan ita.
Wala, walang aso dito? Wala dito? Hello? Dire sa likod, wala?
May ayam, sir.
Na. Ah, may ara. Titignan ko yung, mm, ito. Mm, ito yung hanap buhay nila. Hello?
Hello.
<laughs> Ang dami nila dito. Ang saya ng community nila dito. Oh. Siguro ito yung hanap buhay nila, palayan. Yun oh, mga palayan. Ang galing. Ano yung ano nyo dito? Hanap buhay?
Ay, silhig, sir.
Palayan ah?
Ang away.
Ah, hindi na sa inyo project? Ah, okay. Tandaan nyo nga lang ko ha, si Chef Mike.
Oh, this is my
Hmm. Men, ah, ako naman si Chef Mike.
Konsep.
Ti anong mga hanap buhay nyo dito?
Silhig, sir Hibyok. Bulanti, amo lang. Kasi kung may ubra tram nanti, maubra man kami.
Nagaobra man sila sa tao eh.
Hmm.
Nagrubra abi sila
Yung mga tinitinda mo, saan mo, di mo na ginakuha? Sa mo kin so, sa bukid mo pala kinukuha.
sa bukid, sir.
Sa mga bundok dito?
Tuya sa may Mugrayray.
Doon, sir. Oh, doon.
Hmm.
May putian.
Oo. Ang galing, ana.
Muwa lang sir ka pangabuhi naman sir hasta kami nga maka kita ka pagkaon naman sir eh.
Sang Hibyo. Way palabot sa mga estudyante namon nga dya.
Diri nga iya ang music.
Oo, kasi ga-eskwela sila, no?
Oo, sir. Manok
Itong dalawa, si Josa at saka si Joshua, ga-eskwela eh.
Oo. Tanan diri sanda, sir. Greskwela.
Di ang eskwelahan nyo. Nila.
Tuya.
Yan sa aming elementary.
Malapit lang.
Oo sir, sa agyan mo kaina sir.
No, malap Oo nga, malapit lang. May nakita akong school dyan eh.
Oo. Hanggang grade six lang dyan.
So, ang mga kalalakihan,
Galastusan sa mga estudyante namon, sir. Baw ilang gani.
galing no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anom. Eleven lang din balay.
Ato pa, sir. May sa likod pa to, ha. May mahuman ang isa ka minyo to sa likod.
Pero may gutter star.
Oo, sir.
Hmm.
Katrisi to sa babaw, sir.
Sa Tracy.
Oo. Bakit parang ano ka na, parang native ka na ano, katulad namin.
Kalibugan na, sir. Kalibugan.
Kalibugan ang tatay ah.
Ano kalibugan?
May halo nga Bisaya ag ate, sir.
Nang nahap sa aki kag Bisaya sir.
Oh.
Ah, kaya pala parang ano ka na, parang native yung dating na.
Oo.
Matapang palang dugo ng native, no?
<laughs>
Kasi kung foreigner, <laughs> kung foreigner, ma, halimbawa maitim na foreigner, itim yung kalalabasan.
Oo.
Ay
Oh, pero ito, oh, ang galing oh, puro talaga, no?
may amo na ang native na.
E tapos ito, sila ano, pero si Josh at saka si si Josh, Joshua ba?
Amo man na sir.
Si Joshua at saka si Josa, ano sila, puro.
Mm.
Ito talaga yung ano ko, ang cute nila.
Kam kama. Um. Ngare, ikam na.
Mga Bag ay.
Oo nga. Sa ang pinakapangunahing kailangan nila dito guys is ano, kasi pasukan na, kailangan nila yung mga school supplies. At the same time, syempre pagkain.
Bawa mo gid sir.
Hmm. So, sa mga gusto mag ano, magbigay ng tulong sa kanila, pwede niyo po ako kontakin.
Mga sapatos
Di na naki.
Hmm.
Abaw, amo gid tawo na.
<laughs> Na ano sila, nas- natuwa sila. Ay sabi ko, pupunta ako dito, magdadala ako ng mga lutuin. Meron daw kayong malalaking kaldero, no?
Oo, sir.
Tapos dito tayo mag-boodle fight, oh.
Na din, sir.
Mm. Masaya kaya na nakapunta ako dito?
Oo, sir. Sir.
<laughs> Mm. Hayaan nyo, palagi ko kayong papasyalan dito.
Salamat, sir.
Mm.
Welcome ka gid, sir.
Mm. Mm.
Sige, eh, basi madagdag ito ay. Ay. Ay.
Te, mauna lang ko.
Agoy ka ba?
Mabalik lang ko de,
Oo, sir.
Sir.
ha?
Salamat, sir.
Oo.
Salamat gid, sir.
Mayo kayo, nakita ko na kamo.
Oo.
Oo, sir.
Ha, nakilala ta ka, ikaw to sa video eh.
Oo.
Pinalantaw ko kagabi eh.
Ah, sige na.
Paano? Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye na, Kim.
Bye-bye. Oo, oh, mabalik ako dito ha.
Salamat, gid, sir.
Okay.
Salamat gid, sir.
Mm.
Sige, sir, halong.
Oh, salamat.
Halong.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Andito sila guys. Bali yung mga palayan pala guys, hindi kanila. So bali sa bundok sila naghahanap buhay. Ang hanap buhay nila is yung nag ano ng mga walis, walis tingting. Tapos kumukuha ng mga kung ano-ano mga ugat sa bundok. Tapos binibenta nila sa mga syudad. Kaya ako sila nakita dun sa bayan noong nakaraang linggo. Tinanong ko kung saan lugar nila and pumunta ako dito. Bye-bye! Bye-bye!